Good morning, guys! Good morning! Shout out sa kumakalaban lagi sa presidente. Kahit sino maging presidente sa Pilipinas, mga idol, wala nang pagbabago yan. Alam nyo ba kung bakit? Wala nang pagbabago yan yung Pilipinas. Kasi, alam nyo, alam natin lahat yan. Baka naman hindi nyo alam yan. Baka sabihin nyo na hindi nyo alam. Ang Pilipinas, walang pagbabago hanggat yung mga Pilipino hindi magbabago yung ugali. Alam nyo mga idol, real talk ah. Kahit sinong presidente sa Pilipinas, ito, sinasabi ko, hindi magbabago ang Pilipinas. Kasi kahit sino ang presidente sa Pilipinas, maraming kumakalaban. Kinakalaban nila. Kinakalaban nila yung gobyerno. Kaya yung Pilipinas, yung mga Pilipino na kumakalaban sa presidente, kahit sinong presidente kinakalaban yan. Maraming nagrarally, maraming ayaw sa presidente. Kahit sinong presidente, maraming kumakalaban. Mayroong nakagusto sa presidente, mayroong hindi nakagusto. Yung mga hindi nakagusto sa presidente. Di ba, Ke?
Hindi pwede!
Hindi pwede ang mga kumakalaban sa presidente. Kaya ang Pilipinas, hanggat hindi nagbabago yung mga ugali ng Pilipino at walang pagkakaisa, ito real talk to sa mga Pilipino. Ha? Kaya dapat ang mamuno sa Pilipinas ay dapat suportahan natin. Hindi yung kinakalaban pa natin. Ha? Ganon yung ugali ng Pinoy. Kinakalaban natin yung gobyerno. Eh, wala rin naman. Tayo-tayo rin naman nagbubuhay sa sarili natin. O maghirap tayo, tayo rin naman. Naghihirap tayo. Ang gobyerno, dapat hindi yan kinakalaban. Dapat sinusuportahan yan. Kasi yung gobyerno, kinakalaban natin yan eh. Ha? Kinakalaban natin? Natin tayo mga Pilipino. Ganon yung ugali ng Pilipino. Kinakalaban yung gobyerno. Kahit sino umupo. Totoo yan yung sinasabi ko. Kahit sino umupo na presidente, kinakalaban ng mga Pilipino. Ganon yung ugali ng Pilipino eh. Hindi nagkakaisa eh. Kanya-kanyang hilaan. Yung ugali ng Pilipino, kanya-kanyang hilaan. Hinihila pababa, hindi sinusuportahan. Pag umangat ka, hihilahin ka pababa. Ganun yung ugali ng Pilipino. Dapat suportahan natin yung presidente natin na Pilipino. Di ba? Real talk lang ha.
Ito, real talk to sa mga Pilipino, sa ating lahat ng Pilipino. Dapat magkaisa tayong lahat. Di ba? Sabihin nyo sa akin kung mali yung sinasabi ko. Kahit sinong presidente sa Pilipinas, ang Pilipinas hindi yan magbabago hanggat hindi magkakaisa ang Pilipino. Di ba? Sabihin nyo sa akin kung mali yung sinasabi ko. Peace out.